Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. So, sa video natin ngayon, reaction video natin sa breaking news, no? Showbiz po ito, kaso lang medyo very important din ito, awareness, no? Regarding sa violence against women and children. Okay, so ang topic natin ngayon, according sa GMA News, Mr. Jam Ignacio, isang negosyante, humingi ng tawad sa fiancé na si Jellie Aw para umano'y sa pananakit. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, viewers at supporters sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Sa mga comment nyo guys, I really appreciate it. Lahat yung mga comment, positive and negative, you are welcome in my channel, no? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay reaction video ko lang po. Visa news ng GMA kagabi. Humingi ng tawad ang negosyante si Jam Ignacio sa kanyang fiancé na si Jellie Aw na nagkaakusa sa kanya ng pananakit. Okay. Sa kanilang eksklusibong pagharap sa GMA Integrated News, sinabi ni Ignacio na gusto rin niyang matuloy ang kanilang kasal. Okay, so what is my reaction video? Very simple lang po ito. Mr. Jam Ignacio is trying to avoid na makulong. May kaso. Kasi binugbog niya ang kanyang fiancé na si isang content creator na DJ si Jellie Aw. Ito na po ang kanyang huling, tignan natin, huling baraha. Kasi inadmit niya naman, no, na saktan niya. Wala na siyang papuntahan kung hindi siya hinahanap siya ng NBI, tumakbo siya, hindi siya hinahanap siya ng mga pulis. So, the best thing he can do, the only way he can get out from this problem is to ask for forgiveness. Depende na lang sa kanyang fiancé kung madala ito at mapatawad siya para hindi matuloy ang kaso. Very alarming kasi pwede man naman wag mong saktan, umalis ka na lang, no? Kung may mga disagreement kayo. The bad thing of this matter, hindi siya na according to the news, no, hindi lang na celebrity sila, sikat sila, they have the right, no, to inflict physical harm sa kanilang karelasyon. We have laws right now in the Philippines, God, gender, and ano, Violence against women is not being tolerated, no? So, according sa kanya, hindi daw siya nagtatago. Si Mr. Ignacio, he just waiting for the right moment <laughs> para maibigay niya ang kanyang saloobin, no? Pero I think nagtago siya. <laughs> And then just planning kung anong next niya na move, no? So, wala siyang choice but to ask forgiveness. Delikado ito kasi hindi pa naman sila kasal. Binubugbog na siya, si Jellie Aw. Kung kasal sila, baka mapatay pa siya. So, iwan ko na lang, no? Kayo na lang mag-decide <laughs> kung anong mangyari, no? Sabi na nga ng mga netizen dito, pag si ate pumayag pa, there is no other words to describe it, bobo. Tama naman, kasi binugbog ka na. Okay? Ito maganda. Pwede naman patawarin pero wag mo nang balikan ang nanakit na lalaki. Nakita nyo guys, no? Nakita ko sa picture, sa video, duguan ang kanyang mukha, no? Sinapak talaga. Maraming dugo, no? Mabuti na lang hindi na fracture ang kanyang ilong. Pero makita mo talaga kung hindi siya, according sa kanya, hindi siya nakalabas sa sasakyan at tumakbo, humingi ng tulong, baka napatay siya, no? Kasi nagka-problema daw sa NLEX ang RFID ni Jam Ignacio.
Inireklamo siya ng fiancé.
No, nireklamo siya ng kanyang fiancé, no? Si Jellie Aw nag-ask ng tulong sa NBI, no? Ito, may isa ding reaction ng isang netizen, no? Jellie Aw, kilala kita, alam ko malambot puso mo, mapapatawad mo tong tao na to, pero alam ko matalino ka din, kaya sana hanggang doon na lang, patawarin mo na lang, wag mo nang balikan. Once na nagawa sa iyo, malabong hindi maulit. Nakakatrauma yung ginawa sa iyo. You deserve better, trust God in His timing. Actually, si Jam, sabi niya sa video, is willing pa rin daw siya matuloy ang kanilang kasal. Pero kung ako kay Jellie Aw, wag na, no? So, iba, sabi ng isa dito, tignan natin kung marupok si girl. Marupok meaning madali siyang madala sa mga paawa effect, no, ni <laughs> Jam Ignacio. So, wag na, no? Ito maganda. Cycle of violence will repeat again. He needs therapy. He needs to pay for what he did. May justice be served. His behavior will repeat kahit sa mga future niyang makakarelasyon unless ma-address ito through therapy. Stop making excuses and justification. Tama naman, no? I think Mr. Ignacio needs help, professional help sa kanyang kalagayan sa ngayon, no?
Ito hindi maganda to, parang sabog daw. <laughs> Ewan ko paano yung sabi ni si Mr. Jam Ignacio, sabog, no? Sa tsura, no? Ewan ko lang. Ito, for me, it's a big no. Pagpapatawad, okay, pero balikan at pakasalan pa yon, ganyan na lalaki, malabo na kitang papayagan, pumasok ka pa sa buhay ko. Sa video, no, na kinonduct ng GMA Integrated News, makita natin na parang remorseful din si Mr. Ignacio, kaso lang, ewan ko lang kung paawa effect. And then he addressed also asking for forgiveness mga friends at family ni Jellie Aw, no? Well, I don't know it is true, no? Pero yun ang kanya <laughs> magawa eh, to avoid mapailan siya ng kaso or makulong. Okay? Ang problema kasi dito sa <clears throat> law natin, kasi kung nabugbog si Jellie Aw, and then nag-file siya ng case or hindi pa fresh ang case, after 48 hours hindi nila mahuli si Jam Ignacio, kailangan pa na nila mag-apply ng warrant of arrest, no? Medyo matagal-tagal pa rin yun. Okay? So, yun lang po guys, no? Karamihan ng mga comment dito ay ayaw na talaga, no? Na ayaw na nila, no? Na patawarin at bumalik si Jellie Aw sa kanyang fiancé, no? Depende na lang sa kanya kasi siya naman na may final decision, no? Nakakabahala lang kasi parang <clears throat> once na bugbog ka na, it can happen again, no? Ng iyong karelasyon. Hindi lang sa babae, ah. Lalaki din, may mga cases din ng lalaki binubugbog din ng kanilang mga partner. Baka sabihin natin ang binubugbog is only babae. Karamihan. Pero may mga cases din na lalaki ang binubugbog. <clears throat> Okay? Yun lang po guys, no? Sana po may napulot tayong aral. Ang aral dito na <clears throat> hindi lang sa babae at sa lalaki din, na if we are in a toxic relationship at saka may physical na sakitan, umalis na tayo. Huwag na tayong bumalik pa. Or else baka mapatay pa tayo in a long run. At saka, piliin natin ang tao, no, na hindi bayolente, no? Yun lang po guys. Maraming salamat. Please like, share, and subscribe po kayo sa channel ko, no? Ingat po tayo palagi. Ito naman pong kaibigan si Jake. Paalam guys. Bye-bye.